Hello guys, welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na to, pag-usapan natin ang pesocome. Isa po itong online lending app at in fact, ginawa na po natin ito ng review for several months na. At mayroon na nga tayong upload nito sa ating YouTube channel. Pero nawala sila sa Play Store at buong akala natin na nag-stop na sila. Pero sa kasalukuyan ay patuloy pa rin pala ang pambibiktima nila at marami pong nagrereklamo na mga viewers natin. At isa nga ito sa mga nirekomenda na nila na reviewin natin uli. So, ang previous video natin sa kanila ay ina-upload ko 6 months ago. So, buhay na buhay pa po sila that time sa Play Store. For how many months, nawala sila sa Play Store. Then, ang pagkaalam ko, nawala na <laughs> sila. Hindi na sila nagpapautang. Pero, ano pala, isa din pala si pesocome ang pinopromote ng mga advertisement. Yung mga ads sa Facebook na walang brand, hindi sila nagdadala ng brand, wala pong online lending app na na-involved. Doon na nila kayo kausapin sa from Messenger. Nirekomenda nila na pumunta kayo sa Telegram. Doon sa Telegram, ibibigay nila sa inyo yung mga detalye about sa kanilang mga app. At isa dito, itong si pesocome. Wala siya sa Play Store pero pwede siyang ma-download at pwede din siyang ma-applyan sa kanilang website. Yan po yung itsura ng website nila. At mayroon din po silang EPK. Oh, pwede nyo po ma-download ang EPK nila. So, app pa rin. At doon ninyo po sa app gagawin yung application. So, pag once na ano na siya, na download na, pwede na kayong umutang sa kanila. Pero, sa mahigit 6 na buwan, hindi po sila nagbabago. Kung dati, loan shark sila, until now, loan shark pa din. At alam naman ninyo ang loan shark. Tatlo po ang kailangan nyo pong habulin pagdating ng due date. At ang kanila pong mga term ay malayo po sa totoong sinabi ng kanilang mga ads or sa kanilang mga promotional materials, flyers or mga impormasyon na nagsusupply sa kanilang mga website. Kagaya nito, itong website na to. So, nakalagay dito na pwede kayong umutang 20,000.
And then, ang processing lang po niya ay 5 minutes. And ang repayment po niya is option for up to 12 months. Hindi po yan totoo. 7 days lang po ang kanilang term. Magugulat na lang kayo. Kasi hindi po nila yan sinasabi while na nag-apply. Sa kanyo lang yan malalaman kapag na-approve na kayo at ready for disbursement na yung pera ninyo na inutang sa kanila. So doon nyo makikita kung gaano po sila ka manluloko. Niluloko lang po nila kayo. So kung hindi po sila transparent, ibig sabihin mayroon pong hidden agenda. Hidden agenda ang tinatago nila. O, hidden na nga, tinatago pa, di ba? So, pera lang talaga ang labanan dito. Gusto nilang kumita mula sa inyo. Although, si pesocome ay under po siya kay Pandex Credit Lending Incorporated, which is rehistrado po sila sa Securities and Exchange Commission. Sana ba yun? Ito pala. Ayan. Si Pandex Credit Lending Incorporated. Oh, 2019 pa po sila nag-grant na marehistro sa Securities and Exchange Commission. Kaso lang, loan shark na loan shark pa rin sila. At kapag alam naman ninyo kung loan shark ang isang online lending app, automatic na po yan. Kapag nag-overdue kayo, hindi nyo po nabayaran siya. Kasi imagine niyo po 7 days and then ang hahabulin ninyo tatlo. Dapat ibalik niyo yung principal amount. Dapat i-refund niyo yung processing fee. Dapat yung interest bayaran din ninyo. Hindi pwede na principal ang bayaran or processing fee lang bayaran or yung interest. Kailangan talaga fully paid. Kasi kung hindi fully paid, lulubo pa rin yung utang mo, lalaki pa rin yun. Kaya karamihan sa inyo nahihirapan at please, wag po ninyong ugaliin ang tapal system. Mas lalo talagang mahihirapan kayo at mababaon kayo sa utang. So kung nag-overdue kayo, automatic ipo-forward nila yan sa third party collectors. At alam naman ninyo yung mga collectors ng mga OLA, talagang walang pakialam. Oo. Kahit na nasasaktan ka, sasaktan ka pa nila lalo. Papahirapan ka pa nila. Basta hindi ka magbayad, nako, mararanasan nyo po ang mararanasan ninyo sa buong buhay ninyo na hindi nyo pa nararanasan noon. Nararanasan nyo lang yan nung umutang kayo sa OLA. Ganon po kalupit ang mga OLA collectors. Pamamahiya, pananakot, pambabanta. Nako, yung mga contacts ninyo, yung nasa phone book ninyo, lahat po sila makakatanggap ng text blast. Ipapahiya po kayo doon. Babalik ka rin po nila, papalabas nila na ikaw ay masama. Ginamit niyo po sila as co-maker na walang paalam. Kaya itong si, ano guys ha, itong si pesocome, huwag kayong maniwala dito.
Mahirap lang kasing i-identify na ang pinasukan nyo pala ay si pesocome dahil sa hinaba-haba ng kwentuhan siguro ninyo or convo ninyo with the mga agent nila. Kasi ang mga agent po ng mga online lending app na Loan Shark ngayon ay medyo nag-a-upgrade na din. Oo, nag-a-advertise sila sa Facebook at sa iba pang social media. Tapos, i-message nyo po sila and then mayroon po silang bigay na link at mostly talaga ang sabihin nila kung mayroon kang Telegram. Kung mayroon kang, o wala pa, kailangan mong i-download at i-install ang Telegram at doon na po kayo magpatuloy mag-usap. At naranasan ko po yan. Kasi ako mahilig po ako magpindot ng mga ads ng loan at pautang sa aking newsfeed sa Facebook. Tapos, nung napunta na kami sa Messenger, bakit dalhin pa niya ako doon sa Telegram? Yun yung nagiging ano ako, nagiging confused. Bakit dalhin pa ninyo ako doon sa Telegram? Ay, pugad yun ng mga scammer. Kaya, iniiwanan nila ako kasi ayaw ko talagang pumunta sa Telegram. Oh. So, guys, si pesocome ay under po ni Fundex Credit Lending Incorporated, rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pero loan shark po siya, super loan shark. I mean, loan shark na loan shark. At pangatlo, nang haharas at nananakot na mamahiya at nang babanta. Data privacy violators po si pesocome. Wala po siyang pinagbago mula nung pinalabas siya at more than 6 months na ang nakalipas, ganun pa rin. At hanggang ngayon ay hindi pa rin natin ito siya pinopromote at nirerekomenda na utangan ninyo. Huwag nyo pong subukan kung ayaw nyo pong masira ang buhay ninyo. Marami ang mararanasan ninyo kung papasukin ninyo ang mga online lending app, lalo na pag loan shark at saka data privacy violators. Sana po ay meron kayong natutunan at huwag niyo nang tangkilikin itong pesocome na to. Shout out po sa lahat at kung kayo po ay mayroong gustong reviewin namin na online lending app, kung napansin ninyo na wala pa sa aming listahan, pero I think mga ano na, halos lahat, mga 99% na ng mga OLA na lumabas ay nagawa na po natin ng review. Unang-una, hanapin nyo muna sa aming video section. Kung wala kayong mahanap doon, sa kanyo po i-recommend sa amin na gawa ng review para po hindi magdoble-doble. Salamat po at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na to para marami ang makakaalam. Shoutout sa aking mga viewers, mga subscribers, at higit sa lahat sa aking mga members. Maraming salamat po sa walang sawang suporta. Abangan nyo po ang mga next update at mga video namin, mga review ng iba't ibang OLA, mga bago, mga luma, at marami pang iba. Basta usaping loan or usaping utang, dito nyo lang yan ang nag-iisang tahanan sa usapang loan at online lending. Maraming salamat, hanggang sa muli po. Paalam.